Dalawang mahalagang proyekto ang inilunsad ng gobyerno sa Bukidnon nitong weekend. At yan ay ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair at ang Cash and Rice Distribution o CARD Program. Kapwa, pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang paglulunsad ng mga proyekto sa ngalan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nitong Sabado. Sa ilalim ng BPSF sa Bukidnon, nasa 110,000 beneficiaries ang nakinabang mula sa iba't ibang serbisyo ng gobyerno at nasa 379 million pesos din na tulong pinansyal ang naipamahagi. Habang sa CARD program naman, na inisyatibo mismo ng Kamara bilang tugon sa mataas na presyo ng bigas at iba pang bilihin, nasa 3,000 beneficiaries naman ang nakinabang sa buong probinsya. Ayon kay Speaker Romualdez, layon sa mga proyektong ito na mailapit pa sa ating mga kababayan ang mga serbisyo ng pamahalaan at maingat pa ang buhay ng mga Pilipino. Nagpasalamat naman siya sa lahat ng mga nakiisa rito, kasabay ng pangako na sa mga susunod na linggo at buwan, mararanasan din ang mga ganitong programa sa iba pang lugar sa bansa.
At bilang leader ng Kongreso, alam po namin na marami na sa inyo nahihirapang makakuha ng mga serbisyong kailangan ng inyong mga pamilya. Sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, layunin namin na hindi lamang mapadali, kundi mas mapalawak pa ang pagpaabot sa inyo sa lahat ng serbisyo laan ng gobyerno.